Saudi Arabia Public Transport Corporation or SAPCO, pinakadako nga transportation bus company dinhi sa Saudi Arabia, mga idol goy. Mo ni akong gitrabahoan dinhi Saudi Arabia, mga idol goy, no. So proud kay ko nga naa ako dinhi bisan dili kay kadakuan og sweldo, at least dili pressure ang trabaho dinhi, mga idol goy, kay naa man jud kay state monthly, no, naa kay biyahe or wala, naa man jud kay sweldo, no. Unya kompleto og benepisyo labi na sa medical. Unya ang nakalami dinhi, mga idol goy, drive lang jud ka kung unsa man ay mga diferensya sa imong sakyanan or mga flat diha or mga unsa diha, di ka pwede manghilabot kay naay naka-assign nga mo trabaho ana. Okay, mga idol goy, ang SAPCO company, daghan ni siya og departamento, naay city bus operation, probinsya ang biyahe, school bus, limousine o nga mga special trip. Actually kani nga bus, brand new ni, no, wala pa ni nag operation kay mao pay pag-abot ani, mga idol goy. Dati nga city bus katong mga pula kani adto, no. Pero karon ang city operation dire ang PTC. Katong mga green nga bus, mga Mercedes gyapon munay na sa city operation, no. Napod tayo mga King Long, mga idol goy. Sa Taswik department ni siya, no, sa nagkadaiyang kontrata, mga special trip kani sa Yutong, pang probinsya ang biyahe ani, no, pang long distance. So, dati na ay mga Travigo na ay mga King Long, karon na Yutong na, no, ang napuli. So daghang klase ang mga bus dinhi sa maong company, mga idol goy. So lahi-lahi siya og color, mga idol goy, nagdepende na sa kontrata, no, para anang blue lahi na siya nga kontrata, katong itom lahi pud to siya nga kontrata. Og ang operation ani, mga idol goy, tibuok is ino gikan sa Jeddah, Riyadh to Dammam, tanan tabok tanang Saudi Arabia, mga idol goy. So karon, mga idol goy, among i-road test ni isa ka unit, mga idol goy, no, gikan ni sa shop, Travigo ni siya nga unit. So samahan nyo kaming tiyok-tiyokin muna namin itong buong grahe namin, mga idol goy. <laughs> Aywa. Very good. This is all good conditions. Hello, good morning. This is my friend Samuel from Kenya.
Yeah, Kenyan guy.
So big shout out for this Kenyan guy from Kenya, Mr. Eliud Samuel, no? And to all Kenyan guys here in Sapco Company, big shout out to all of you. Og nagpa-shout out pag-usab si Arnold E. Asintado, no? Og iyang ipa-shout out ang Asintado family og Intafa family diha sa Cabanglasan, Bukidnon. Shout out sa inyuhang tanan diha, mabuhay po kayong lahat. Og nagpa-shout out atong amigo diha sa Kapsark, no, si Mr. Rodrigo Berdos og sa tanang mga taga Kapsark diha, shout out sa inyong tanan diha. Og diha sa Laak, Davao de Oro, sa Berdos family, Blanca family, Soronyo family, Cañete family, sa akong nga kaparentihan, shout out sa inyong tanan diha. At shout out din kang Idol Andy Lucero ng Lipa, Batangas. Shout out sa iyo, sir. Mabuhay po kayo dyan, lahat ng taga Lipa, Batangas. At shout out na rin kang Idol Goy Castillo Dacer ng Catbalogan, Samar. Shout out sa lahat ng mga taga Catbalogan, Samar. Mabuhay po kayo.
At kang Idol James Raffles, no, pa-shout out niya ang dati niyang company din sa Saudi Arabia, ang Albilad Fire Fitting, no. Mga kabayan nato diha sa Albilad Fire Fitting Company. Shout out sa inyong tanan diha. Mabuhay po kayong lahat. Og sa kuang kaprobinsya diha sa North Cotabato, no, especially diha sa Sitio Maligaya, Balindog, Kidapawan City. Shout out sa inyong tanan diha. Daghang salamat sa inyong suporta. Ang wala pa nagsuporta, palihog kog suporta para managhan pata. Og sa tanan po akong kaparintihan diha sa Davao City, no, especially sa Matina Pangi. Shout out sa inyong tanan diha, mga kasilinganan o kaparintihan. Mabuhay po kayong lahat. So ingani kadako ang amo ang company nga gitrabuhan dinhi sa Riyadh, KSA, mga idol ko, no. I hope nga nag-enjoy mo o naa mo yung mga pangutana, i-comment lang na diha sa comment section. Daghang salamat sa inyong kanunay pagsuporta. Hanggang dito na lang, mabuhay po tayong lahat. God bless us all.